Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, nalalapit na naman ang pagbubukas ng bahay ni Kuya, ang Pinoy Big Brother House. At ito na nga, lalong ikinasaya ng mga fans ni Alexa Ilacad, ang KDLex, na ang may bagong pamilya si Kuya, magiging host itong si Alexa Ilacad sa pagbubukas ng Pinoy Big Brother Gen 11. O, asaan kayo dyan? Alam naman natin, kung balikan natin, trending na trending itong si Alexa Ilacad. Lalo na sa BBS, siya yung may pinakamalakas na BBS at syempre, siya din ang may pinakamalakas na BBE. At syempre, trending din silang dalawa ni KD Estrada. Unexpected, silang dalawa ni Eian Rances. Doon talaga nag-trending itong si Alexa sa issue nilang dalawa ni Eian Rances. So, grabe yung batch nila na yon. Grabe talaga yon. Trending na trending araw-araw ang mga nangyayari. So, marami ang nakakamiss kahit sa paglabas nila. As in, grabe yung hidwaan ng KDLex at mga fans ni Eian Rances. Pero matagal na yon. At ngayon nga, magiging host na itong si Alexa Ilacad. So, abangan natin yan, ang muling pagbubukas ng bahay ni Kuya. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.